Can you confirm lang po kung kayo po yung ibinaba doon sa Baguio daw? Kayo po yung last na pasahero?
Yes.
Opo. Ano pong nangyari, sir?
No, basta hinatid lang ako sa Baguio, din pag uwi niya, yun na, eh, dumaan pa daw sa gas up pa siya doon sa may somewhere in Pangasinan, in Binalonan ba yun?
Oh, Binalonan.
Tapos sa lumipad, doon na sa bumagsak sa may Guimba, Nueva Ecija.
So may engine, may problema na ba kayo napansin doon sa engine, sir? Kasi parang nahirapan daw i-start bago kayo umalis.
Nag-hard starting na.
I don't know kasi pinick up nila ako doon sa Imus, Cavite, hindi ba nagpatay ng makina doon? Umaandar man yung makina. At saka very smooth man yung flight namin going towards Baguio. Napaka-smooth at masaya kami doon sa flight. Wala akong naramdaman na anything na unusual.
Okay din panahon, sir.
Very good ang weather. Wala akong nakitang bad weather.
Ano pong ginawa niyo sa Baguio, sir?
Meron akong engagement doon.
Sir, ilan po kayo sakay inihatid sa Baguio?
Tatlo.
Sino yung dalawa, sir?
Aking security.
Ah,
Pabalik, sir, pabalik. Mag-isa na lang yun.
Mag-isa na lang siya pagbalik.
Ito ba yung first time niyo na ginamit yung sila yung
Noon, sumasakay na ako dyan ng mga yung panahon ng campaign period noon. Sumasakay na ako ng mga helicopter nila.
Paano niyo po nalaman sino nag-inform sa inyo?
First.
Nung nangyari kagahapon?
Na mga text, may mga text lang na dumating sa akin na hindi na daw makontak yung chopper.
Nasa Baguio ka ba noon?
Nandun na sa Pangasinan. Bumaba, ang Baguio kasi bumaba ako ng sa Binmaley, Pangasinan dahil araw ng Binmaley, inimbitahan ako doon sa kanilang coronation ng Binibining Binmaley.
So Baguio, sir, land trip ka na. Baguio, pababa ng Pangasinan, land trip na.
Land trip na
Pero first time, sir, na siya ang nag-pilot sa'yo. First time niya.
hindi ko ma-remember in the past ha, pero magaling, magaling na pilot yun. Very, very skilled, very
So, sir, blessing in disguise pala na nag-judge kayo dun sa Miss Binmaley.
very competent na pilot. Oo, kasi kung nagpahintay pa ako na matapos yung engagement ko sa Baguio para bumaba, sumakay uli pag magpatid sa Binmaley, hindi ko na, ayaw ko mai-sacrifice yung oras dahil nga magsara agad yung kwan, di ba?
Gabi na.
Yung clouds dyan sa Baguio. Kaya sabi ko, i-drop na lang ako doon. Then pag-drop, Uwi na kagad siya.
Sir, pero originally, hindi talaga kayo sasabay pabalik ng Manila. Talagang drop off lang kayo ng Baguio.
Ayun lang ang pakiusap ko, drop off lang ako.
Yung pabalik wala na, wala na.
Drop off lang ako. Hindi na kasi magpa-Binmaley ako, gabi yung engagement ko sa Binmaley. So, hindi ba pwede maglipad ng gabi?
Sir, yung pilot, personal di ba kilala? Ni-request niyo ba na siya ang magpiloto?
Hindi naman.
Yun lang, siya lang talaga yung parang na-assign.
Nag-volunteer daw siya na maglipad sa akin.
Oo. Pero personal kayo magkakilala?
Yes, beforehand magkilala na kami. Nag-meet kami. At saka yung father niya, very close friend ko at very close friend din ni dating Pangulong Duterte.
May any message po kayo, sir, dun sa family?
Maiyak ako. It really breaks my heart kasi imagine ko kagabi doon, nandun ako sa wake. Yakap-yakap ko yung father at saka mother ng piloto. 25 years old, very young. Imagine ko rin kung how would I feel kapag yung anak ko rin na piloto, na babae rin, ay ganun mangyari sa anak ko. Hindi ko ma-imagine. Napakahirap. Mahirap tanggapin.
Pero nakausap niyo na, sir, just a week yung
Yeah, kagabi, nandun ako kagabi. In fact, nandun din si Pangulong Duterte, bumisita rin sa wake. So, hirap, ang hirap, hirap tanggapin. Heartbroken ako ngayon dahil kita ko yung bata na very bright na yung future, 25 years old. Nakakasama talaga.
Pasensya na sa, sorry sir, last, pasensya na sa tanong, 25 years old, pero experience na siya.
Very experienced, very experienced.
Matagal nang
Very experienced. According to his father. And yun nga, well, marami, yung flying hours niya ay siguro napakataas na, napakataas.
Okay. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you.